Guys, ang tamang pag-aalaga ng mga sisiw ay dapat samahan muna siya ng kanilang ina. Mula pagkababa ng sisiw ay samahan siya ng mga 2 linggo. Yan, kagaya niyan. Magdadalawang linggo na yung sisiw na yan. At kasama ng ina. Dahil sa pagka hindi nasasamahan kasi ng ina, ay siyempre naman malulungkot yung mga sisiw. At sa gabi, dapat may suporta. Suporta ang ilaw. Dapat may ilaw. Tuwing gabi lang naman bubuksan yung ilaw na yan. Kapag ka maliwanag kasi, kahit gabi ay kumakain yung mga sisiw. Kaya malakas siya. Hindi ko naman pinapainom ng mga vitamins yan, pero malakas siya. At dapat nakakalusot din yung sinag ng araw. Lalo na yung araw sa umaga. Dapat naarawan din sila. Para hindi mo na kailangan ilabas sa kulungan. Kasi napakahalaga ng sinag ng araw sa umaga. Yan ang pinaka-vitamins nila. Natural na natural yung kanilang paglaki. Yung kanilang mga vitamins ay galing ng kalikasan. Ayan. Pag ang ina mismo ang mag-aalaga ng kanyang anak, kailangan ay huwag natin palampasin ng 5 sisiw. 5 sisiw lang ang pinakamarami. Kaya pang alagaan niya ng kanyang ina. Ang ibig sabihin, kasi kung maraming sisiw, lalampas na, hindi na niya malulukuban. Lalampas na sa kanyang katawan. Kaya sa oras na malamigan yan, tigok yung ating sisiw. Pero kung may suporta din naman tayo na ilaw, lalapit lang yung sisiw sa may ilaw. Yan, lalapit lang sa may ilaw yung ating mga sisiw. Guys, kung mapapansin natin, ay yung mga sisiw, tuwang-tuwa sila sa sikat ng araw. Ngayon ay umagang-umaga, mag-aalas 7 pa lang ng umaga. Ayan, nakabilad sila sa araw.
Nasisinagan sila ng araw. Kaya, ayan, tuwang-tuwa sila. Magiging natural ngayon ang kanyang paglaki. Matibay ang kanilang mga katawan. Natural na natural na vitamins galing sa sikat ng araw. Hindi pa tayo magagastusan sa mahal ng mga vitamins ng mga sisiw at manok. Ayan, natural ang kanilang paglaki. Sana po ay may nakapupulot kayo mga paraan sa tamang pag-aalaga ng mga sisiw.